What's up, what's up, mga katropa? May energy pa ba kayo? Parinig naman ang hiyawan na may kasamang palakpakan! Ayun, ayun, pwede, pwede mataas ang energy. Maraming tao dito, pwede din po ba kayo maghiyawan na may palakpakan? Kaya pa, pwede, no? Pero syempre, maganda ba yung dance ko? Yes, dahil yes, nagustuhan nyo? Dahil nagustuhan nyo, hindi naman pwedeng ako lang. Syempre, dapat kayo din. Gusto nyo ba yon? Sige. Dahil maluwag naman yung stage. Medyo malungkot pag maluwag na mag-isa lang ako dito. Gusto ko lang makakasama sa stage. Naghahanap ako. Gusto ko na makakasama ngayon. Naghahanap ako ng mga lalaking palaban. Mga lalaking walang inuurungan. At mga lalaking serbisyong totoo lamang. Nasaan na yan? Ay, wow, may nag-volunteer. Ang bilis, ang lupit. Ibang klase talaga, oh, si kuya. Oh, meron pa bang iba? Dalawa, tatlo, pwede. Halika kayo dito. Si kuya nagtaas ng kamay, sabi niya, ako. Halika, kuya. May sling bag, okay yan. Sino pa? Ay, may- sir, ikaw po, naka-polo shirt. Halika, sir. Gusto niyo po ba? Wala po. Oh, yes. Napaganon siya. Kala mo, champion agad. Yes. <laughs> Natawag eh. Sino pa? Meron pa? Ah, may nagtataas na ng kamay, oh. Kuya, gusto mo? Ikaw, naka-black? Ikaw yon yung may relo. Yes, ikaw. Halika, dali, dali. Ayan. Oh! Ta oh, parang isa pa para lima silang lahat. Ikaw din! You! You want? Let's go! Come on! Come on down! Ayan na, okay na, kompleto na ba? Wala nang hahabol! Wala na! Pero doon yung nagtitinda ng bulaklak, parang gusto niya. Kuya, nagtitinda ng bulaklak, gusto mo? Palaban ka ba? Okay? Walang inuurungan? Walang inuurungan? Gusto mong sumama? Eh, paano yung paninda mo dyan? Okay lang. Habang titinda ka muna, pasensya ka na. Okay na, lima na, meron na tayo. Oh! Oh, lima na sila. Halika po dito. Sige po. Po dito po tayo sa gitna. <laughs> Oh, yes. Oo po, magkakasama kayo. Ang saya, eh, no? <laughs> Oh, dito tayo. Simulan natin dito kay Kuya. Hello po.
Ah, hi po.
Hello. Ano po pangalan nila?
Ah, Vince Blanco po.
Vince. Si Kuya Vince po, ilang taon na?
Ah, twenty-three years old.
twenty-three. Taga saan?
Taga Taguig City po.
Taguig City. Sino ba mga kasama mo ngayon?
Yung bayaw ko lang po.
Yung bayaw. I-shoutout mo yung bayaw mo, dali, baka kiligin.
Shoutout! Shoutout, shoutout.
Anong pangalan? Anong pangalan ng bayaw mo?
Shoutout, Kino!
Gusto mo makiat? Joke lang.
Si Kuya, Kuya Vince mo ba may jowa at asawa, ganon?
Ah, may jowa po.
May jowa. Nandito ba yung jowa?
Wala pa po eh, nasa trabaho pa.
Nasa, ah, iniintay mo.
Ako po.
Ay, ang kayo. Ay, may humabol, ibang klase. So, Kuya, kanina nagtanong ako ng mga lalaking palaban, walang inuurungan, serbisyong totoo lamang. Ikaw yon?
Tingin ko po.
Tingin mo? Aba, gano'n na ba kayo katagal ng jowa mo?
Ano po, mag two years.
Magto two years, sa tingin mo ba, anong pinaka nagustuhan sa'yo ng jowa mo?
Ano po, ah, ang pogi ko daw po eh.
Yes, naman, ang lakas naman talaga ni Kuya Vince. Ang pogi mo, Kuya Vince, ibang klase ka. Ano bang tawagan niya ng jowa mo?
Ano po? Ah, mahal.
Mahal. At nandito lang ba siya? Malapit lang ba yung mahal mo?
Ah, doon po sa may ano eh, sa East West.
Sa, ah, sa may B G C lang. O, malay mo, nire-record to ng bayaw mo. Anong message mo sa mahal mo? Dali, dali, dali.
Ano, ah, diyan ka lang, dito lang ako.
<laughs> Kuya, huwag ka na. Dapat sweet, sweet.
Ano, mahal, good night, sweet dreams.
Pinatulog. Ikaw talaga, Kuya Vince, ha? Pinapatulog mo agad yung jowa mo. Sige, Kuya Vince, aasahan namin yung pagiging palaban mo, promise?
Ah,
Promise.
sabi mo po eh, promise.
Okay, promise ha. Huwag mo kami bibiguin. Diyan ka lang, Kuya Vince. Hi!
Ay, ma- <laughs> magandang gabi. Sobrang ganda mo po.
Salamat. Hello, ano bang pangalan mo?
Wendell Garcia.
Wendell Garcia. Ilang taon na si Wendell?
eighteen.
eighteen. At sinong kasama mo ngayon dito?
Um, kasamaan ko sa trabaho.
Ah, okay. Nasaan siya?
Umuwi na eh. <laughs> Iniwan ako.
Mag-isa ka na lang ngayon. Mag-isa na lang, solo na lang. O, ikaw ba, Wendell?
Hello.
May jowa ka ba? Girlfriend, nililigawan, crush?
May jowa po. Um, pwede shout out.
Oo naman, pwede, pwede. Si kuya nga, shoutout yung mga. Sige, shoutout mo na yung jowa mo.
Hi, um, love. Ah, <laughs> shout out sa'yo, love. Um, nasa Cebu kasi na, um, si Kai Paborda.
Ah, nasa Cebu. O, sige, o, go. Oo, oo naman, pinangalanan. Ibang klase. Okay, go. Sige, shoutout mo na. Anong message mo dun sa jowa mo?
Um, mag-iingat ka palagi. Um, huwag kang mag-alala sa akin dito. Hindi ako, hindi ako maghahanap ng iba. Ikaw lang yung,
Eh, o, go. Tuloy mo pa. Ikaw lang yung...
ikaw lang yung, ikaw lang yung palagi kong pipiliin. I love you.
Grabe naman yung ikaw lang yung palagi kong pipiliin. Gano'n na ba kayo katagal ng jowa mo?
Actually, um, kakasimula lang namin eh.
<laughs> Kasi, ay, naka, oh, oh, kailan, kailan lang kayo naging kayo ng jowa mo?
Ah, bago lang, bago, um, um, sinagot niya ako nung ano lang, nung twenty-five.
Eh! Grabe naman, fresh na fresh. Anong date pa ngayon? twenty? twenty-nine. Apat na araw ka na naman. Ang pogi naman ito. Pogi mo, Wendell. Pogi. Eto, ano, ano sabi mo kanina? Ano nagustuhan sa'yo ng asawa mo? Ay, ng jowa mo?
Um, pogi ko po eh.
Eh, mas pogi ito. Kakasagot lang sa kanya, kuya. Ibang klase ka. Congrats, Wendell. Sa, sa tingin mo ba, ano, ang nung pinaka nagustuhan at ku- ang dahilan kung bakit ka sinagot ng love mo?
Ano, mabait kasi ako eh.
Ay, malambing ka ba sa jowa mo?
Yes po, malambing.
Paano ka maglambing sa jowa mo? Kunyari, nandyan siya, tapos maglalambing ka, paano mo sasabihin? Dali, dali, dali. Eh, naman, naman.
Nakakahiya eh.
Okay lang. Hindi, hindi na nakakaya. Tayo, tayo lang to. Ano ka ba? Wala, hindi, wala makakalabas dito. O, go. Paano ka maglambing sa jowa mo?
Um,
Kunyari doon sa camera, ayun o, sa camera kay kuya, yon. O, kunyari jowa mo yon. Paano ka maglalambing, dali?
la- lambingin mo naman ako. <laughs>
<laughs> Ah, nahihiya si Wendell. Pero Wendell, kanina nagtanong ako, mga lalaking palaban, walang inuurungan. Serbisyong totoo lamang, ikaw ba yun?
Siyempre ako yun!
Yes, syempre ikaw yun. Promise, di mo kami bibiguin.
Hindi, hindi.
Lalaban.
Lalaban.
Lalaban, okay. Promise ah, Wendell ah. O, sige, maraming salamat.
Hello po.
Hello, ikaw ang unang-unang umakyat kanina. Nag, sabi ako, lalaki palaban! Ako!
Wala.
Akyat agad siya talaga. Oh, walang tanong-tanong. Akyat agad.
Wala.
Ano po bang pangalan ni Kuyang lalaking palaban, walang inuurungan, serbisyong totoo lamang?
Ano po? Yuya Kubo.
Ha?
Yuya Kubo.
Yuya!
Oo.
Yuya! Ganon.
Yuya.
Ha?
Yuya.
Yuya! Ganon. Ya!
Yeah.
Wamiya! Eh, ang ganda ng pangalan mo.
Hey.
Ano bang ibig sabihin ng pangalan mo?
I'm from Japan.
Ah, Japanese, yung pangalan mo. Anong spelling ba para lang alam ng mga katropa natin dito?
Um, Y, dalawang U, tsaka Y A.
Ah, Yuya!
Yeah.
Wamiya! Ang ganda. Anong nickname mo? Yu.
Ya lang, ya. Parang kuya.
Ya.
Ya.
Ya. Ya, ang barya.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ang ganda. Ang ganda, hindi, ang ganda nga nung Yuya eh. Ikaw ba, ilang taon ka na ba, Yuya?
nineteen po.
nineteen. Sino bang kasama mo ngayon?
nineteen. Ayun, mga classmate ko lang po nandun.
Asaan?
Ayun.
Taas kamay ng classmates niya. O, i-shout out mo yung mga classmates mo. Ano bang ano tawag sa grupo niyo?
Wala lang. Ay, shoutout kay ano, Carlo, tsaka Payong, tsaka Shaton.
Kay Payong?
Payong po, Payong, umbrella.
Payong yung pangalan niya?
Oh, ay, yung apelyido po, apelyido.
Ay, yung apelido. Ah, okay.
Eh, Aaron.
Eh, shout out sa inyo. Taga saan ka ba, Yuya?
Taga ano po, Pio del Pilar, Makati City.
Makati City. Eh, ikaw ba may jowa, girlfriend, nililigawan, crush?
Ayun lang. Wala.
Ayun. Ha?
Wala.
Wala, bakit naman?
Wala, wala, wala. Wala. Ma- Ano pa? School first muna.
Ah, school first. Parang naiiyak ka. Parang sinasabi mong, wala. Wala, wala muna. Naiiyak ka ba? May pinagdaanan ka ba, Yuya? Hala! Hala! Meron?
Wala, wala. Wala. Ano lang. Focus lang muna.
Ah, tama. Focus muna sa studies. Maganda naman yan. Focus muna. No? Yun muna ang goal. Pag, ha?
Ay, umatras ba? Sorry, sorry, sorry.
Umata, hindi, wag ko. Okay lang yan. Naiiyak ka ba sa akin?
Medj. Medyo.
Medj, bakit?
Medyo.
Ba't ka naiiyak sa akin? May dumi ba ako sa mukha?
Wala lang. Wala lang. First time lang po.
Ha?
First time lang po.
Ba't hindi mo ako matingnan sa mata? Pangit ba yung itsura ko?
Wala, naiiyak ako sa mukha ko.
Ha?
Naiiyak ako sa mukha ko.
Naiiyak ka sa mukha ko?
Sa akin, sa akin.
Bakit naman? Ang pogi mo kaya, patingin nga.
Hindi nga. Hindi.
Ang pogi mo ah.
Ay. Hindi.
Jahe, sabi niya. <laughs> Jahe.
Ah.
Sabi niya, huwag ka naman mahiya. Patingin, o, tingin ka sa akin, titingnan ko.
Ako, di, di kaya to.
Ang pogi mo kaya, ano?
Hindi kaya.
Ang ano hindi kaya?
Hindi kaya tumitig.
Ha?
Hindi kaya tumitig.
Hindi kaya tumindig. Anong hindi kaya tumindig?
Uy. Tumitig, tumitig.
Tumitig! Eh, ayusin mo yung mga salita mo. Maraming nakikinig sa atin.
Oy.
Hindi mo kayang tumitig.
Tumitig pa, tumitig.
Bakit naman? Ako na lang tititig.
Wala, iya. Hindi kaya.
<laughs> Hindi kaya. Bakit? O, eh, paano yan? Titigan pa lang, hindi mo na kaya. Eh, kanina naghanap ako, mga lalaking palaban, walang inuurungan. Chu, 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 chu. Tapos sabi mo, ako, akit ako, oh. Ano yan? Paano yun? Lalaban ka ba ngayong gabi?
Laban po, laban.
Laban, walang uurungan.
Wala, wala.
Laban na laban.
Wala, laban.
Promise, ha? Huwag mo kami bibiguin, Yuya, ha?
Parang medyo, medyo lang. <laughs> Laban.
Para ba <laughs> huwag mong bawiin.
Medyo laban lang.
Laban na laban.
Wala, laban, laban.
Walang uurungan.
Wala, wala.
Wala, wala. Tama, tama. O, maganda yan ha. Promise, huwag mo kami bibiguin. Hello po.
Hi.
Magandang gabi po sa inyo.
Good evening.
Good evening. And what's your name, sir?
My name is Christian. I want to say hi to Lloyd and the T N T team!
Woo.
Let's go T N T five G Max!
Yes! Grabe naman yon, sir. Ano po, Sir Christian?
Christian. Huwag mo na ako i-sir, tumatanda ako eh.
Christian, sir. Ah, sir. Ah, Christian na lang. Para ba, baka, kasi na-intimidate po ako sa polo nyo.
Ah.
Ang ganda po. Masyado kayong <laughs>
More power to T N T five G Max!
Yes! More power, T N T.
Okay, sige. Oh, yun.
Okay po. Christian, ilang taon na po kayo?
twenty-one.
twenty-one. Ay, nagre-react sila, sir.
Nagre-react.
twenty-one.
twenty-one, tama. O, eh, age niya yun, nangingialam tayo. Siya nagsabi. O, tama naman.
Plus twenty-one.
twenty-one plus, oh, twenty-one plus twenty-one.
Plus eight.
Plus eight, ang dami, sir. Parang talagang sinusubukan niya yung kakayanan namin dito. Kayo po ay batang-batang edad na
twenty-one.
twenty-one. Tama, twenty-one years old. Si, si Kuya Christian po ba?
I'm, tw- I'm twenty-one at heart.
Ah, tama naman po yan.
Okay.
Oh, maganda po yan. twenty-one at heart. Ako naman, ano, twelve years old at heart. Oh, wala lang. Na, eh, siya nga eh, twenty-one. Ako twelve. Sir, ano, kayo po ba may jowa, nililigawan, asawa, crush?
Yes.
May asawa? O, alin po doon?
Asawa.
Asawa. Nandito po ba yung asawa niyo tonight?
No, she's in China.
Oh, China. Oh, ni hao.
你好，你好，Jackie。
Ni hao. Ni hao.
我叫施伟谦，你的名字是什么？
谢谢。Ni, oh, oh, oh. Oo. <laughs> Ang dami, ang dami salita, hindi na naka, oo. Sir, kayo po ba eh, palaban po ba kayong klase ng asawa?
Oh, huh?
I mean, kasi pa naghahanap ako ng lalaki palaban. Eh, since may asawa na po kayo.
Of course. When you, when you mean palaban as in fighting, we're always fighting.
Yes, parang, yes, tama po. Walang inuurungan.
Of course.
Okay, no retreat, no surrender. Yes, tama po yan. So for tonight po, ipapakita nyo po sa mga tao dito, mga katropa natin, na kayo po ay palaban, walang urungan, gagawin ang best natin.
Yes, of course.
Yes, of course.
Always.
Always. Maraming maraming salamat po. Asahan po namin yan.
Okay.
Okay.
All right.
Thank you so much. Ano pong pangalan nila?
Dexter.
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 Kuya Dexter, ilang taon na po?
Uh, same age.
Same age. Nino po dyan? Apat po yung nagsalita.
I'm Christian, twenty-one.
Ha? Twen- wow! Very young talaga yung mga tropa natin. Yes, twins. Oh, they're twins, ha? So kayo naman po, may jowa, asawa, nililigawan, crush.
Asawa.
Asawa, nandito din po ba? Wala.
Na nag-iikot.
Ay, nag-iikot. Ano po bang tawagan niyo ng asawa niyo?
Wala. Pangalan. First name. First name is
Pangalan, ah, ah, sa- pa, pa- ano pong pangalan ng asawa niyo, sir?
Ren.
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 Paano po pag naglalambing kayo sa asawa niyo? Paano niyo po siya tinatawag sa pangalan niya?
Halika dito.
Ano? Ma- aggressive. Halika dito. Paano niyo po pinap...
Siyempre, palaban tayo, eh, di ba?
Ah, ta- tama.
Tapos walang inuurungan.
Oh, yes. Ah, tama yan.
Serbisyong totoo lamang.
Ang galing talaga ni Sir Dexter. So, ngayong gabi, patutunayan niyo po na laban na laban kayo at walang uurungan.
Oo.
Promise, ah.
Oo.
Okay, magpapakitang gilas. Thank you so much po. Ito naman tayo. Ang ating humabol. Nakatra... Hello! Hello, ano pong pangalan nila?
Ah, pangalan ko ay Bam.
Bam!
Bam.
Bam!
Bam!
Bam! Bam! <laughs> Bam! Si Bam ay ilang taon na?
Ah, twenty-seven.
twenty-seven. I- ikaw ba ba may jowa, girlfriend, nililigawan, crush? Ano bang ka-situationship? Ah, uso yan ngayon. Naku.
Wala, wala, wala.
Wala, wala kahit ano doon. Ang dami nun.
One of each, one of each, one of each.
Alin? Eee! Showbiz! Ayaw sabihin. Alin doon? May crush, nililigawan, asawa, jowa.
Crush, crush siguro. May crush.
Crush? Andito ba yung crush mo?
Ah, uh, ayun po, ayun, ayun, ayun.
Ah, saan?
Ayun, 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 ayun.
Ay, nandyan. Ano?
Kasi office mate ko siya, so bawal dapat. Pero handa akong paglaban siya. Kaya ako nandito.
Oh, ah. Very sweet. Bakit siya nagtatago?
Siya, introvert kasi siya eh, pero kaya bagay kami.
Ah.
Intro, extrovert.
Oh, oh, that's so sweet.
Mamaya pakitin natin para
Meron ba kayong call sign ng crush mo? Or may nickname ka ba sa crush mo?
boss! Ganun.
Boss! Yes! Bossing, surrender agad, gano'n.
Bo- boss ko sa office kasi.
Ah, talaga, literal pala, boss. Ibang klase talaga. Very cute. Ikaw ba, so laban na laban ka ngayon.
Laban, laban!
So ngayong gabi, patutunayan mo sa crush mo na.
Na mahal na mahal ko siya.
Oh, ibang klase talaga. Pwede ba namin tanungin yung pangalan? Or, as, ah, okay.
Mam mamaya, mamaya. Shy pa eh, shy pa eh. Shy pa eh.
Ah, sige, secret ah.
Mamaya, mamaya.
Or bulong mo na lang sa akin.
Gawin ako ano.
Ah, sige, sige.
Don. Ay!
<laughs> Ala, nabanggit na! Very cute naman. Pero at eto ah, Bam, promise talaga, patutunayan mo kay Don ngayon.
Promise, promise. one hundred percent.
Ang pinaglalaban mo, wag mo siyang, yes, wag mo siyang bibiguin.
Paglalaban ko yan!
Okay, good luck, good luck. Okay. Ngayon po, madaling-madali lang po ang gagawin natin. Very simple lang to and very fun. May gagawin lang ako ditong dance, tas gagayahin nyo lang, okay? Copy? Copy, pagalingan lang po ito. Very simple lang. Okay, I'll show you guys. Pa-play po.